Sir, sa tingin nyo, gaano ka-importante ang hardening at ano yung prosesong ginagawa nyo dito?
Importante yung hardening dahil dapat, dapat yung pag-hardening ng mga baby stags sa range pa lang, ah, ipapalabas mo dapat yung tapang nila. Sa range pa lang, nilalagyan namin ng short cord yon, ah, para hindi manibago pagdating doon sa cording area.
So sir, sa pagpili ng manok, sir, ano sa tingin nyo ang importanteng qualities ng isang manok na ah, sa tingin nyo ay ready na siya na ilipat sa hardening stage?
Dapat yung nasa sa range pa lang, makikita mo yung manok sa edad ng lima buwan, ah, pumuporma na yung mga manok. Nakikita mo yung mukha nila, pula na. Yon ang sign na, na dapat lagyan mo sila ng short cord para masanay doon na sa range pa lang, masanay na para pag iakyat mo doon sa hardening mo, ah, hindi naman manibago sila. Doon sa hardening, dapat yung short cord nandun din.
Na-mention niyo, sir, kanina yung feeds, no? Anong feeds ang gina- pinapakain natin sa mga manok na nasa hardening?
Doon sa hardening, mula, mula sa range, mula four months old, nag, nag, uh, infinity two point one ako hanggang seven months old, hanggang doon na yun sa cord para maganda yung katawan nila.
Mm. So hindi na kayo nagta-transition from range hanggang sa hardening, yun pa rin yung pinapakain niyo.
Yun pa rin, yun pa rin.
So sir, na-mention niyo po na hindi kayo nag-change feed, no, from range to hardening up to uh, cording.
Cording.
So bakit bakit kaya hindi niyo na pinapalitan ng feeds yan? Hin- Bakit hindi kayo nag-change feeding?
Mula sa four months old, makikita mo doon sa range area na yung two point one, makikita mo naman sa manok mo na maganda yung mga tayo nila, yung katawan nila, kahit na hawakan mo, punong-puno. Ah, hanggang, hanggang seven months old, doon mo makikita na steady at walang sapula yung mga stags.
Maganda yan, sir, no? Kasi yung ating ah, two point one or Developer Plus ay may mixed grains and pellets.
Yes, oh.
Sa feeds na to, dito natin matuturuan yung mga manok na ma- kumain na ng solid food. Mm, kasi mayroon na siyang ah, grains na kasama.
Yes, oh.
At saka mayroon itong Rovimin Max na tumutulong para sa proper digestion at saka para sa magandang katawan ng mga manok natin.
Oo.